Humantong sa pagkakaresto sa isang lalaki na pusher umano ng droga sa Aliaga, kasabay ng pagkakasamsam din sa baril ng suspek sa pinaigting na kampanya laban sa iligal na droga sa Nueva Ecija. Kinumpirma ni Police Major Nestor E. Fabro, Acting Chief of Police, na ang suspek ay isang twenty-nine anyos na lalaking tindero ng karne. Ang lalaki ay naaresto sa operasyon ng mga operatiba ng Aliaga Police Station bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng Nueva Ecija Police Provincial Office na labanan ang iligal na droga sa lalawigan. Nakuha mula sa suspek ang twenty-nine point five gramo ng shabu na may halagang two hundred thousand six hundred pesos at isang thirty-eight caliber revolver. Nasa kustodya na ngayon ng Aliaga Police Station ang suspek. Naharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Republic Act one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nasa tatlumpu't dalawa katao ang nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy o C O C para sa posisyon ng Governor, Congressman at Board Member sa apat na distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija. Tatlo ang naghain ng kandidatura para maging gobernador, isang mag-ama at dating tumakbo na rin sa pagkagobernador. Dalawa sa vice governor, tatlo din ang maglalaban-laban para sa congressional seat sa first District, dalawa sa second District, tatlo sa ikatlong distrito at dalawa sa fourth District. Samantala, sa pagiging board member ay apat ang naghain sa first District, apat din sa second District, kabilang dito ang incumbent na artistang si Jason Abalos. Tatlo lang sa third District at anim naman sa ikaapat na distrito. Sa kabuuan ay naging mapayapa naman ang paghahain ng mga nagnanais maglingkod sa bayan ng kanilang C O C sa loob ng walong araw dito sa Nueva Ecija. Pinatunayan ngayon ni Nueva Ecija Provincial Director Police Colonel Ferdinand Hermino na seryoso siya sa kanyang pangako at paninindigan na alisin ang lahat ng loose firearms sa probinsya. Dahil sa loob ng kanyang tatlumpu't limang araw na pagkakatalaga bilang Provincial Director ay nasa limampu't siyam na loose firearms ang kanilang nakumpiska sa buong probinsya at dalawampu't siyam na katao ang naaresto mula September two hanggang October seven, twenty twenty-four.
Sa ulat ay nagsagawa ng kabuang tatlumpung operasyon ng pulisya, kabilang ang paglalatag ng labing dalawang mga search warrant, labing dalawang checkpoints at uh, pagresponde sa mga karahasan. Bukod dito, dalawampu't anim na baril ang narecover sa patuloy na pagpapatupad ng P N P Balik Baril Program, kung saan boluntaryong isinuko daw ng mga tao ang kanilang mga baril. Samantala, dalawang uh, loose firearms ang uh, na-recover mula sa mga dating rebelde bilang bahagi ng Internal Security Operations sa ilalim ng Executive Order Number seventy. Sinabi pa ni Police Colonel Hermino na sila ay nakatuon sa pagtiyak na ang Nueva Ecija ay magiging isang mas ligtas na lugar para sa mga mamamayan nito.